Teka lang, babasahin ko lang ha.
So, yun na nga mga kadilis, muli tayong nagbi- nagbabalik magbigay ng update ah, sa kaganapan sa buhay ni Boss Franciss Leo Marcos.
Babasahin ko lang yung <laughs> message ni boss ha. Ay, nako. Mga basher nga naman. Oo. Yan ay ninong ni boss.
At sa nakikita niyo sa picture na ito na po ay uh, uh, ongoing po ang awarding ng Duyan Ka ng Magiting Filipino Gawad Awards at kabilang nga po ang ating pandemic hero na pinangaralan ng uh, award uh, sa gabing ito.
Oh, kilala nyo ba yan? Di ba? Yan po ay si P N P Chief. P N P Chief ng buong kapulisan ng buong Pilipinas. P N P Chief. Mm-mm, Benjamin, Benjamin.
At syempre, alam niyo ba guys, na ang ating pandemic hero ay uh, pinagkaguluhan na, no, dito sa party na ginanap na ito.
Mm-mm, hindi ko nasasabihin ang apelyido, bahala kayong mag-search dyan. Basta yan po ay, yan po ay uh, ang ninong ni boss.
At syempre, bago ang lahat ay gusto ko muna kayong i-shout out.
Kaya grabe, grabe, grabe.
Uh, mega mega love shout out sa lahat ng mga sumusuporta kay Francis Leo Marcos at syempre sa patuloy na sumusuporta din ng ating live stream at mga na-upload na videos.
Uh, uh, yan po ang kaganapan ngayon. Diyan po sa awarding, diyan po sa Gawad Filipino Award twenty twenty-three, duyan ka ng magiting.
Kung ikaw ay nanonood at hindi pa nakapag-subscribe, abay, uh, mag-subscribe na po and please do share uh, and uh, comment po, no?
Grabe naman, boss. Ah, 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 ah. So, ayan, no, wala na po kayong uh, mag-interpret uh, ng picture, pero yan po ay kaganapan ngayon diyan po sa awarding ng Gawad Filipino Award twenty twenty-three, ang duyan ka ng magiting.
Mag-like and share sa ating pinopost na videos. So, ayun na nga dito, no, sa makikita nyo, no, ito po ang uh, uh, Philippine National Police Chief General uh, uh, Benjamin uh, Acorda, no?
Palakpakan natin mga kapatid. O, di ba? O, di ba? O, di ba? So, ayan po at uh, ang mga sinend sa atin na picture ni boss.
Ah, uh, di umano ay isa ding ninong ni Boss Francis Leo Marcos.
At bahala na mga basher dyan.
At hindi lang po yan dahil uh, ila, ilan po na nakita po natin dito sa um, uh, pinadala, no, na mga picture, no, mula po sa event uh, at kay galing kay Boss Francis Leo Marcos ay abay mga kilalang personalidad din pala ang mga dumalo dito sa Filipino uh, Gawad Award, uh, Duyan Ka ng Magiting.
Bahala kayo sa buhay niyo basta kami. Uh, ayan, uh, sabi dito, uh, Ma'am Janet Barona, Benjamin Acorda. O, di ba? O, di ba? O, di ba? Yan, yan si boss. Simpleng simple si boss eh. Di ba naman? Grabe, no? Grabe, no? Ah, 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 ah. Ah, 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 di ba? Ay, ano?
At syempre kasama nga ni Boss Francis Leo Marcos ang kanyang attorney, Attorney Johnny Caroche Vestido.
Very simple si boss. Ah. Ah.
Yan, syempre ang kanyang uh, right hand si President Dong Batalan.
Alright, antayin natin si boss. Aakyat mamaya. Ah, antayin lang natin si boss, ha, mga kapatid, ha, para yung buong kwento eh uh, marinig natin mismo sa bibig ni boss kasi uh, mas maganda pag si boss ang nagkwento, no?
At uh, dumalo nga sila dito sa nasabing event, ah, no, itong awarding ng Filipino Gawad Awards, Duyan Ka ng Magiting. At kung mapapansin nyo sa mga video, no, aba ay talagang uh, pinagkakaguluhan uh, at nagpapapicture sila kay Boss Francis Leo Marcos.
Binabati natin lahat ng mga nasa comment section dyan. Uh, ay, download ko muna itong picture na to. At uh, dito muna natin uh, ay, dito muna natin ilagay itong picture, no?
Meron din dito mga kilalang personalidad gaya po ng uh, chief ng uh, M M D A.
Uh, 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 ayan, mga kapatid. Alright. Download muna natin. Diyan muna natin ilagay yung picture habang inaantay natin si boss.
Ayan, si uh, um, Bong Nebreja.
Shout out, Ma'am Angel of the Nights, Ma'am Jenny.
Alam kung maalala niyo po, no, yung nakaraan na issue dito ni uh, uh, Chief uh, M M D A um, Bong Nebrija at ni Bong Revilla.
Ayan, ha. Uh, shout out po din kay Ma'am Gina eighty-eight ng Singapore. Shout out din kay Ma'am uh, uh, Ma'am Belen Gato. Sabi niya, oh, dyan malalaman ang taong di puro salita, ginagawa niya talaga.
Pero uh, dito, no, ay mapapanood natin sa picture na ito, ah, sa clip na pinadala ni Francis Leo Marcos uh, sa kanyang uh, tauhan na ipakita dito sa live stream ngayong gabi ay uh, kasama niya din pala na nabigyan ng award.
Walang politiko ang mga ginagawang pagtulong sa mahihirap. Pinagmalaki, pinagmamalaki po kita, Sir F L M, sabi ni Ma'am Belen Gatus. Ayan. Shout out din kay uh, Kuya Joseph, I'm proud Igorot, sabi niya, ninong ni boss.
At nakakatuwa nga talaga na panoorin na at the same time uh, makita, no, ang isang uh, Ay na nangyayari, pangyayari sa buhay ni Francis Leo Marcos.
Alright, Ma'am Jane Pipito ng Jensen, ayan, uh, shout out po sa inyo. Uh, Ma'am Oni Di Maano, Uh, shout out po sa inyo. four hundred ninety million viewers in the house. Ayan, sana mag one thousand tayo mamaya pag umakyat na si boss.
Dapat siya po ay uh, kinulong, pero ngayon dito nyo makikita, no, kung anong klaseng tao ba itong kanilang nilalait at nilulurakan.
Alright, shout out din kay Ma'am Weng. Ma'am Weng, ayan, Sir F L M, pwede ba kita ku-, din kitang kuning ninong? Uh, tanong niyo po yan kay boss mamaya pag andito na si boss.
Hindi lang talaga basta-basta ang isang Francis Leo Marcos.
Alright? Uh, ang pogi at ang tikas talaga ng ating boss F L M, sabi ng mga kapatid, no?
Kaya nga ba naman, hindi ko na patatagalin kundi let's go!
Ayan si boss at uh, uh, sino ba yung kasama ni boss, mga kapatid?
I-share ko na po sa inyo at panuorin po natin itong lahat.
Uh, pinagkaguluhan si boss doon sa event po, mga kapatid, no? Uh, uh, nakikita niyo po sa larawan ay si uh, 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 uh. Teka lang ha, teka lang ha. Wait lang muna mga kapatid ha. Uh, two hundred twenty-four pa lang tayo. Oo, two hundred twenty-four pa lang. Wait lang po mga kapatid ha. Kunin ko lang yung advice ni boss muna.
Sa larawan.
Wait lang. Oo, ayan oh. Ang mga katabi ni boss, uh, ito po nakatalikod ay si uh, Secretary ba? Secretary ba si Bong Nebreja? Oo, uh, siya po yung uh, head ng ng uh, I don't know kung anong position, no? Kung anong uh, position ni uh, Sir Bong Nebreja, pero kasama po dyan ni boss sa larawan, nakikita niyo po mga kapatid, no? Diba? Grabe, grabe, grabe. Alright, ayan po at uh, pinagkaguluhan si boss doon sa event. Oo, napakaraming uh, gusto magpa-picture kay boss mga kapatid, no? So ayan po, two hundred sixty-two pa lang tayo. Mag-share na po tayo ng ating live kasi mamaya-maya aakyat na po si boss dito sa ating live mga kapatid. Alright, so nakikita nyo, uh, mayroong mga, may mga katabi si boss dyan. Uh, hindi ko lang po kilala kung sino ito mga to. Oo, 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 mga V I P person at ang dami pa rito mga kapatid, no? Alright, tingnan natin. Next, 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 next picture. Oo. Uh, hayaan nyo muna yung, yung basher dyan uh, kasi lulunurin natin sa kahihiyan yan dahil uh, yung pinapakita natin dito eh talaga namang uh, grabe. Grabe po mga kapatid. Kita nyo ang katabi ni boss kay si uh, Sir Bong Nebreja ng uh, ano ang position ni Sir Bong? Uh, meron ako nakita dito. Uh, hmm. Ano ba ang position ni uh, sabi ni uh, sa nakakakilala po kay Sir Bong Nebreja, hindi ko po kasi alam yung dati ang alam ko, uh, siya ay taga um, taga M M D A, no? M M D A, sila yung uh, nagpapatupad ng kaayusan sa kalye. Oo, yan yung alam kong uh, position ni uh, Sir Nebreja. M M D A, yes, Ma'am Erlita's word, no? Uh, sa M M D A siya. So, I, I, I don't know kung until now nasa M M D A pa rin siya. So, ito po at katabi ni Boss. Oo, katabi ni Boss uh, si Sir Bong Nebreja ng uh, M M D A, no? So, makikita niyo po dyan, uh, grabe, no? Grabe. Alright?
Mm-mm. At uh, yung awardee, eh, siyempre si Boss kasali dyan sa awardee ng uh, anong tawag dito, uh, Gawad Pilipino Awardee, no? Si Boss at ang uh, kanilang team ay Duyan Ka ng Magiting. Saktong-sakto, no? Saktong-sakto. O, di ba? O, di ba? Naka ano, nakatitulo kay Boss yan. Duyan Ka ng Magiting. Alright, next picture mga kapatid. Ayan, nakikita natin again si uh, Sir Bong Nebrija at si uh, Boss F L M na magkatabi. Alright, alright. three hundred nineteen pa lang tayo. Nako, baba pa natin. Oo, paabutin na natin to ng isang libo para pag-akyat ni Boss mamaya, nasa one thousand na po tayo mga kapatid. Yung mga shoutout natin mamaya na po ah. Oo, mas maganda pagka na-shoutout po kayo ni Boss mamaya pag umakyat po si Boss. Alright. Alright, next picture mga kapatid. Grabe, pinagkaguluhan si Boss F L M. Ayan po, makikita natin sa larawan. Uh, yung mga ibang personality, syempre hindi po natin alam yung mga pangalan pero mga mga V I P po yan. So makikita nyo po dito, Ambassador, ayan, may uh, sa, sa hanay ng P N P, si Mister Mangahas, ayan po, na andyan din po. Si Attorney uh, Johnny Vestido Caro, uh, Caroche, kasama po ni Boss Jan, ayan, at uh, hindi ko po alam yung pangalan ng ibang mga personalities na kasama ni Boss. Di ba? Grabe, no? Grabe, no? Oo, palakpakan naman natin. Oo, syempre, ang ating pand- pandemic hero. Grabe, no? Nag-iisa. Alright, sa comment section, shoutout muna po sa inyo dyan. Hindi ko muna po kayo maisa-isa dahil importante po itong ating Piniplex. Ito po yung event, ano, event po ngayon ito doon sa Gawad Pilipino Awardee. Oo, Mami, uh, Mami Edith Gorgar, uh, shoutout po sa inyo dyan. Ganun din kay Daddy Apple G. Ayan, shoutout po sa inyo. Nakikita nyo po sa larawan si Boss kasama yung mga V I Ps na awardee dito po sa ginanap, no? Alright, uh, ito, wait lang ha. I-download uh, natin to para mas maganda, para marinig natin yung uh, kung anong uh, ganap dito sa video na sinend sa atin ni Boss. Alright. Alright, here we go. Grabe, no? Parang Lapu-Lapu Award. Pakishare pa po yung ating live. Ito po yung kaganapan ngayon doon po sa awarding po ng Gawad Pilipino Awardee twenty twenty-three at isa po dyan si Boss. Sa isa sa pinarangalan dyan po mga kapatid. Makikita nyo po sa larawan. Ayan po mga kapatid. Oo, oo, oo. Oo, oo, ayan po. Oh. Nasa pa ba iba? Wait lang ha. Wait lang. Ni Boss si uh, Mister Phillip Salvador.
Ay, marami pa.
Oo, at uh, hindi ko po kilala yung katabi ni uh, Mister Phillip Salvador. No? Awardee rin pala si uh, Phillip Salvador. Ayan. Grabe, grabe. Oo, oo, ayan, oh, di ba? Alright, next, next. So, ayan po yung kaganapan ngayon doon po.
Eh, nakukwento ka sa akin ng linggo ko. Puris, Rodrigo Purisima de Gracia.
Oh, di ba? Grabe, no? Next. Marami pa to, marami pa to mga kapatid. Ayan, oh. Kita nyo naman, no? Aha, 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 aha. Alright. Nakita nyo mga nagpapapicture kay boss. Di ba? Hindi ko lang alam kung sino po ito, no? Kung anong pangalan nito, pero uh, mukhang mga V I P po, no? At uh, may mga police uh, general, syempre, o uh, mga awardee. Grabe, di ba? Ayan, no? Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Oh, di ba? Alright. So, sa larawan, uh, ayan, kilala ko lang dito is si Mister Mangha, si Attorney Johnny, si Boss, at yung iba hindi ko po alam ang pangalan. Ayan. Alright. Meron pa mga video rito. Oo, uh, oo. Uh, Oh, di ba? Dami nagpapapicture kay Boss. four hundred thirty-six million viewers in the house. Alright, ito po ay kaganapan ngayon-ngayon lamang dito po sa awarding po ng Gawad Filipino Awardee twenty twenty-three. Duyan ka ng magiting. Grabe. Ah, ah, ah. Kita nyo naman si Boss. Ang tikas ni Boss talaga. Alright, ito. Pa, uh, download natin para siguradong malinaw. Alright, alright. Grabe. Ayan na. Ito na, ito na. Pati yung mga mga official photographer doon nagpapa-picture kay Boss. Ah, di ba? At si President Dong, kita niyo naman si President Dong. Matikas din si President Dong. Ah, di ba? Shoutout po sa mga nasa comment section. Ha? Mamaya ko na po kayo isa-shoutout isa-isa. Alright, ayan po mga kapatid. Oo, oo. Aha, aha, meron pa, meron pang uh, malupit, malupit, malupit. Wait lang. Alright, next. Next video. Ayan, no. <clears throat> Alright. Oh, di ba? Talaga nilalapitan si boss eh, di ba? Para magpa-picture yung mga mga ano, mga V I P diyan sa event na yan. Ayan, oh. Meron pa tayong aabangan, meron pa tayong aabangan. Alright. Shout out Ma'am Salve Balaoro. Ayan, may palipad si Ma'am Salve. Bashers yung binabash nyo, may award ulit mga nakapaligid sa kanya. Di basta-basta mahiya kayo sa sarili nyo, sabi ni Ma'am Salve sa kanyang super chat. Thank you so much, Ma'am Salve Balaoro. Ayan, next video po mga kapatid. Next video. Nako po, baka, baka kilala nyo na po ito. Oo, oo, oo. Uh, hindi na po ako magsasalita, oo, pero yan ay kilalang kilala sa buong Pilipinas. Grabe, grabe, grabe. <laughs> Oy! Mga kapatid, kilala niyo ba yung kakamay ni Boss? Kilala niyo yung mga yung kakamay ni Boss? Mm-mm, mm-mm. Yan po ay, nako, uh, sasabihin ko na ba? Sasabihin ko na ba? Yan. <laughs> Grabe, boss. Uh, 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 uh. Kung kilala niyo yan, eh kilala din natin. <laughs> Teka lang.